Marian! Mga candidates. Ah, andyan na sila. Ano yung magpapakita? <laughs> Para bulagaan. Ayan na sila, Marian. Nagre-ready na sila kasi yung mga kalaban nila, hinihintay lang nila. Apakasuplada mo.
Ay! Ito sila yung Brenda.
Ano sa bahay? Punta tayo mamaya ron.
Malapit lang ba kayo dito?
Oo. Mamaya. Doon na tayo matulog?
Oo, pwede.
<laughs> Ah, bawal siya doon. Dahil? <laughs> Akala ko dalawa sila. Ha? Wala. Di,
Kaya pala wala ka na sa Manila.
Pagkawala ni Mama. Dito.
Nagulat nga ako nun eh. Tapos naka-wheelchair ka.
Si Celine Naanuhan ako, naipitan ako ng ugat.
Nag-ano ako doon, tapos nag-out ka kaagad. Comment ako, nag-out
Kasi tinatawag na kami ng ano, tinatawag na kami. Maglalaro na naman kayong dalawa.
Maglalaro ko na. Saan sila yung Brenda? Sama ako sa inyo.
Mamaya. Pwede ba siya?
Sabi ko na kay Mama Kay. Mama Kay, punta ako kala na Brenda.
Ano, mali,
Oo, kasi maganda doon may banda ngayon, pwede tayo mag-inom.
Ay, pwede.
Oo, may banda ngayon doon. Tapusin na natin rehearsal.
Ah, sige.
<laughs> Wag na lang na umatay na.
Naman maati ka na.
Ayan. Ay,
Ano na ba yung step?
Black. <laughs> Paano na step? Paano step? Paano? <laughs> Miss Gay ba talaga? Abangan kayo ganda-gandahan mo, ha?
Ganyan-ganyan lang yan. Tapos,
Ano ako?
Okay, girls, kanang find your place muna kasi si Sir Ariel yung magtuturo ng choreography mamaya. Step muna lang yung tuturo ko. Ikaw dito.
Mukhang nag-back out na yung mga kalaban mo. Nag-back out na.
Makapal ang mukha niya, siya lang hindi pa nagbabak.
First step is cross over. Ganon. Cross over, open, then down. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. Yung paa. 1, 2, 3, 4. Okay. 5, 6, 7, 8, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Halapak, Maria.
Ganon. Balik na naman. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Same din. 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5. 9.
Ano man eh? Ay, dili na lang ka daw.
Ah. So, same lang din, pero ang naiba, yung ganito. So, tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Natin ba? Action natin. 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wala man gud sila nagnumbering ying.
Wala mag-stepping day.
Kanang gamay?
O, ganun.
At least opening pa lang, hype na agad. Oh. Pang-hype na kagad. Mas mapipressure.
Wala, ganun din naman, di ba? Tatawanan din naman kami eh.
Mas pressure nga sa akin, dulo ko eh.
<laughs> Si ano, si ate.
Number ano, 352.
Ah, number 3 ka.
Wala pa, hindi pa yan, hindi pa
Final, ikaw lang ang sure. Ang number ko po ay 0910.
<laughs> Kinabahan. <laughs>
Ang lakas pala loob niya. 1, 1 ka.
Hinintay namin si Uncle eh.
Wala, ganun talaga pag komedyante. Una.
O bakit to?
Dulo kasi mas nakakatawa siya sa akin.
Ganun talaga.
Siyempre pag hindi magaganda, doon yung dulo.
Komedyante, Diyosa, artista.
Ah? Anong pelikula? Anong pelikula?
Hala, parang ano to.
<laughs> Ano nga?
<laughs> May pelikula.
Anong pelikula mo?
Ugain mo.
Ugaan ng pangarap.
It's DJ.